Wow, talaga naman ako.
Ay, naku.
Master,
Isang karangalan. Ano bang niluto niyong dalawa?
Asian dish. It's called chicken ballantine <laughs> in cream, in spinach, cream sauce, in vegetable bed.
Spinach! Yes.
Wow! Nako, alam niyo kayong dalawa, talaga sinusurpresa niyo ko ngayon, ha? Wow!
Ay!
Wow!
Talagang birthday ko ngayon. You make my day. Thank you, darling. Thank you.
Yes, Master.
Thank you! Thank you rin. Thank you rin,
Nagustuhan niyo,
Ang sarap!
Master.
Master?
Ang sarap, sobra.
Meron pa kaming surprise sa'yo.
Nako.
Di ba?
Eto na aming regalo mula sa Kusina Master Team, of course. Para sa iyo, Master, ang isang Chinese cleaver na may naka-engraved na pangalan mo.
Wow!
Di ba?
Nako.
Ito daw kasi yung gustong-gusto mo eh.
Oo nga, alam mo, matagal ko ng pangarap talaga to.
Oh.
Dream come true. Wow, may pangalan pa.
Ayan, nakalagay Kusina Master.
Yes.
Nakalagay Kusina Master Chef Boy Logro.
Wow, salamat, salamat po, salamat, maraming salamat.
Logro.
Naku, labis-labis na ito.
At hindi, meron pa, hindi lang yan, Master.
At ano pa?
Meron pang mga espesyal na taong gustong bumati sa'yo. Nasa telepono po sila ngayon. Parents po ni Chef Boy.
Oh, mama ko!
Yes.
Wow! Hi, Ma! Uy, nagsarap.
Ano pong birthday message niyo, Ma, para kay Chef Boy?
Sa imo, boy, happy birthday. Malipay kami
Kakaiyak naman yan.
nga naka-birthday ka din. We are proud with you.
Salamat, Ma.
Pabatiin niyo po si tatay.
Happy birthday. Proud kami sa imo.
Salamat, ay, salamat. Salamat sa iyong tanan din na.
Yes. Master, ano naman ang iyong message kina ma'am, tatay at nanay?
Yes. Sa tatay at nanay. Tay, nay, makinig po.
Ma, tay, daghang salamat sa tanan at alam niyo naman eh, hindi ko naman kayo pinababayaan. So, sana nga ba, haba pa ang buhay natin. I love you, Nay. I love you, Ma. I love you, Tay. I love you.
Yes.